Ano yan? Nag-ibis ka na lang. <laughs>
Mata, makamas matabang sa ano?
Yan mga kasiblag, ganda ng nature dito. Malaki ng kahoy. Doon po kami galing sa pinakababa. Yan, akyata na. Yan, mga pinagagawa nito mga kasama ko. Hmm, nahiga na. Mga kasiblag, pasukin natin yung bawal na yan, oh. Doon tayo sa may bandang bawal-bawal daw. May entrance fee. Nasa gitna ng ilog may entrance. Ang laki ng puno na ito. Ano ba to? Nara yata. Dito tayo. Ay! Ang ganda. Ganda ng paligid. Tanghaling tapat, napaka-presko. Napaka-presko ng hangin. Ayan o, ang dami pang pulos dyan. Ang ganda. Mas maganda pala dito sa taas. Ayan o, grabe ganda. Ganda natin. Ayan o, may entrance fee. May bayad, no trespassing daw. Tanungin natin kung magkano ang bayad. Ayun o, may mga snow-snow pa oh. Grabe ganda dito. Hmm.
Boss, meron cottage yan. May cottage. Taas. May cottage. Sa taas. Magkano bayad? Isang tao. Grabe naman kasi ang ganda, oh. Magayon nun, igday. Sorag. Grabe, ang ganda. Mas maganda pala dito kaysa doon sa baba, doon sa pinuntahan namin. Grabe, ang ganda dito. Oh, para siyang yung sa Baguio, rice terraces. Ito naman, ano ba tawag dito? Yung falls terraces. Ganda. Boss, saan ang, saan ang daanan nito? Sa? Bicol din. Saan? Sa taas?
Kung
Doon, doon kami dumaan.
bukan rito, isang daan ng isang tao, may cottage, meron na.
Ah, ah, libre na ang cottage. Ah, alin ang cottage yan? Yan, mga ganyan.
May again, may gumon, may again, man, dito talaga ni Agi. Ah, Bikan. Aja, hindi man nagala, no?
Saan paparking? Halimbawa.
Meron doon. Ah,
Saan ka? Sa, sa ibabaw?
sa ibabaw. Ayun talaga. May mga lamesa.
Nasaan ang kalsada?
Doon nga magdadaan,
Pa, pa ganito. Ang dami pang falls dyan sa taas.
Ah, oras.
Marami pang falls. Ang ganda dito. Maganda pala dito kaysa doon sa baba. Doon sa baba, ba, mga ugsong na lang ang natira sa atin. <laughs>
Lalo na pag Holy Week na, daming tao yan.
Oh.
Dami
Maraming tao. Puno ito. Saan naligo dyan banda?
Tapos meron ng mga
Ah, meron pa. Grabe ganda dito. Mga ka-vlog, grabe. Mas maganda pala dito. Sa sunod punta namin. Saan ang daan doon sa kabila?
Kan,
Bicol. Bicol din dinaanan namin dyan, ha.
yung taas niyan,
Ah, sa taas.
meron ng tarpaulin doon. May nakapangalan na.
Sige, boss. Susunod. Dito na kami. Mas maganda dito.